Good morning po sa inyo. Ito na namang fishing adventure natin ngayon dito sa may Qatar, ano? And this time, wala tayo sa ating usual spot sa may Farkiya Beach sa may Al Khor. Susubukan natin ngayon dito sa may Al Ruwais Corniche. <laughs> Ito ang Corniche siguro na walang manghuhuli. Sana naman. Kasi may mga nakita na tayong nagpunta rito na ibang lahi, na mga anglers din. Pero ang trip nila ay magbangka, ano? Yun nga lang, low tide. Medyo mahihirapan tayo ngayon kasi mukhang maraming snag dito. Sobrang low tide. Last time pumunta kami doon, ano, pero during that time mas low, low yung tide. Sa part na yun kasi naalala ko merong may buhangin doon na walang masyadong sabit. So doon tayo magta-try. First time natin dito, I mean first time natin mag-fishing dito. So subukan natin. So nakapag-set up na tayo. Pupunta na natin si Dory tsaka si Lizelle doon sa baba. Tulad nga sabi ko sa inyo, mabato yung shoreline dito, no? I'm not sure kung maganda yung experience kasi mukhang maraming snag. <laughs> Parang sa Farkiya Beach lang sa Al Khor. Nakikita ko si Lizelle at saka si Dory nandun. At uh, lumusong sila sa tubig. Dapat yata nag-shorts na lang ako. <laughs> Naka-jogger jogger pants kasi ako eh. So lumusong ako. Tinaas ko ang aking jogger pants. Mababaw yung tubig pero wala akong balak magbasa kasi. <laughs> So hagis lang ako dito. Kasi may malapit lang. Set up na natin yung drag. Sabi ni Dory may kumagat na raw na isda sa kanya dito. Try natin. Ayun si Dory, oh. So sana makahuli din tayo. Ultralight lang gamit ko ngayon eh. Kasi lumusong nga kami. So update na lang. Tignan natin makahuli tayo rito.
A few minutes later.
So kung totoo nga yung sinasabi ni Dory na nakahuli na siya ng flathead kanina, yun nga lang natanggal. So ibig sabihin may isda rin dito. Yun nga lang dahil mababa yung tide, yung chance na makahuli tayo ng maganda-gandang size eh parang maliit. Kailangan mo talagang dumiretso pa doon ng konti. Fish on tayo, kaso balo. <laughs> Likot ah. <laughs> Ay, na. Naka-ultralight tayo ngayon eh. Yun na. Ayun ang balo. Naligaw to siguro. So anyway, hilahin natin. Bumigay yung isa sa mga carbon blank ng travel rod ni Dory. Buti na lang dahil four piece yun. Na remedyohan ko pa ng konti. <laughs> Pinasok ko yung nabaling part doon sa slot. Unfortunately, di kami nagdala ng baon na extra rod. Pero tatry niyang gamitin yung isa. Mukhang nakahuli din si Dory. Ano yan, malaki-laki yata yan. <laughs> Lapis. <laughs> Kunin mo kaya? Bakit? Bigay mo sa mga nyaw nyaw nyaw. Ikaw, pakawalan mo. Ilagay mo siya sa tubig para hindi hirap yung rod mo. Yan. Sige. Hindi yan. Hinimatay lang yan. Ayan o, lumalaban pa oh. Naka-flathead ako. Ang liit naman. <laughs> Ay, nako. Liit. Tanggalin natin. I-release natin muna. Maliit pa to. So, positive. May isda dito sa may Ruwais. Although, preferably, punta kayo rito ng high tide, ano? Ay, snag ka agad. Pagkahagis pa lang. <laughs> Buti malapit lang. Fish on si Dory, balo. <laughs> Mukhang malaki-laki yan ah. <laughs> Buti umuubra pa tong nabaling rod ni Dory. Yan na may balo siya. Ito yung huli ni Dory oh. Balo.
Hindi ko siya pakakawalan eh.
<laughs>
Parang,
Lightly hook lang siya eh. Dali lang matanggal niya, no?
oo.
May huli daw si Liz. Balo din. <laughs> Kala ko, kala ko dalawa, balo pala. <laughs> Ayan, ang dalawang kasama natin nagdadala ng balo. <laughs> Mga balo slayer. Parehong may dalang balo. <laughs> Oo nga, may convention nga. Ang lungkot nila kasi balo lang. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. <laughs> So tatanungin niyo ako kung worth it bang pumunta dito sa may Ruwais para mangisda. Well, kung mahilig kayo sa long ride at uh, mahilig kayo sa tahimik, I guess it's uh, okay. But I guess, well, I guess it's uh, not really worth it, no? It's not really worth it. Masyadong malayo. Tapos yung mga huli nyo puro mga pan size fish lang, no? Mga malakapas, maraming balo, maraming flathead. Yun nga lang, hindi pa sila ganun kalaki. Tsaka pag pumunta kayo dito ng low tide, mas mainam kung magdala kayo ng yung pambasang damit ninyo. Mag shorts kayo, ganun, beach shorts or whatever. Mas mainam kung dumiretso pa kayo doon sa malayo-layo ng konti. Kasi mahaba yung rocky shoreline nito. So, hindi siya gradual na biglang baba. So, mas malayo. So, kung pupunta kayo dito, mas maganda magbasa na lang kayo, diretso kayo ng medyo malayo doon. As a summary, well, kung worth it ba ang pag-fishing dito sa may Ruwais? Personally, uh, it's not. It's not really worth it. Masyadong malayo, wala masyadong isda. At uh, yun nga, puro batuhan, maraming snags. <laughs> Pero kung mahilig kayo sa tahimik at uh, gusto niyo ng time out para sa, sa inyong sariling sanity, <laughs> gusto niyo matanggal ang stress niyo, ay pwedeng pwede sigurado dito. Maganda at uh, peaceful. Kumbaga, malayo kayo sa stress. Disconnected kayo sa, sa lahat ng mga nangyayari sa syudad, ano? <laughs> Wow! Ano yan? Parang sea bream yan ah. Laki ng huli ni Liz oh. Ano ba yan? Tignan nga natin, ang laki. Napakagaling naman yan oh. Nakahuli si Lizelle ng sea bream. Ang laki. Ayun oh. Dito yan sa Ruwais. <laughs> Nakachempo siya ng malaking bream. Ang ganda oh. Galing. Galing, galing, galing.
Lilipat ka doon, doon. Oh.
Very good, very good. Good job kay Lizelle. Laking bream niya, no? Ayos. Sea bream.
Yun oh, ganda ng isda ni Lizelle oh. Laking bream.
Ah,
Nakahuli na naman ng needlefish si Dory, ang aking asawang balo slayer. <laughs> Talon-talon pa yung balo oh. Yan si Dory, hawak-hawak yung balo.
another balungga.
Release na yan kung kaya.
Deep.
Kaso lunok na lunok yata yung hook.
Mm. I'm gonna
Take it. Okay. Patay tayo dyan. Nakabalo din ako. <laughs> Ay, balo. Ano ba yan? Kuha rin tayo ng needlefish. Puro balo ah. <laughs> Kung makalaban eh. Yun yung balo oh. Ang lalim pa man din ng pagkakalunok. Kaya muna natin siya mapagod. Then try natin siyang i-release kung kaya. Unfortunately, the needlefish couldn't be saved. Masyado niya nalunok yung pamain. So kinuha ko na lang. Kamuntik pang sirain yung rig ko. Nagkabuhol-buhol. Buti na salvage ko pa. Mukhang nakahuli na naman ng balo si Lizelle. Oo nga, balo nga siya. Yun o, tumatalon na talon no. Oo nga. Nagpakilala at tumalon.
Parang Balo Festival tayo.
<laughs> Nakatatlo na nga kami eh. Malaki-laki yata yung sayo ah. Oo, malaki nga yan. Laki nga, Liz. Mm. Uy, mukhang mukhang kumakag... Ay, hindi. Sumabit pala yung sa akin. <laughs> Oo, okay lang. May pet dog si Lizelle, oh. Ano yan? Dogfish? <laughs> Ang laking balo. <laughs> Nagpakilala at tumalon. Oo nga. Balo nga ngayon ah. Puro balo. Puro balo. Huwag naman balo. Ang linaw ng tubig oh. Let's keep it that way, no? Huwag tayo magkakalat ng basura sa dagat. Masarap tignan yung dagat na malinis.
May nahuli si Liz, maliit na snapper. Naligaw. <laughs> Kalain mo, may snapper pala dito. Black spot snapper pala yan ha. Bye bye snapper. Excited na pa man din ako.
Meron. Meron din?
Ay, ano yan? Fascar. Bulinggit. <laughs> Akalain mo, may fascar pala dito. Two, two bar sea bream.
Ano yan?
Oo, two bar sea bream. Unlock daw ni Rizel. <laughs> Yun nga lang, bulinggit. Akalain mo, may naligaw palang fascar dito. Ito kayang surprise ang nahuli ni Lizel.
Narinig yung alarm mo.
Oh, time for fishing daw. Yun oh. Parang emperor. Sherry, emperor nga. Mm-mm. Uy, fish on. Fish on tayo. <laughs> Balo siguro to. Ano kayang isda ito? Ah, hindi siya balo. Ano sila? Dalawa. Nakadalawa ako. <laughs> Isang fascar at saka isang snapper. Yung fascar, sakto-sakto, maliit lang yung ano, sakto lang sa labi yung pagkakahook. Release natin ito. Ari ko, teka, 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 yan. Bye bye. <laughs> Itong snapper medyo nalunok niya ng husto. Nalunok nga niya. So babalik na kami sa Pampang. Mainit na masyado. Ang oras natin ay ten minutes before eight A M. Summer na talaga. Pumipitik yung init. Nasa likod namin yung araw. Pero masakit sa likod. <laughs> Parang ayaw mo na nga umalis sa tubig eh. Kasi presko yung dagat. Yun nga lang, syempre yung upper part ng body mo exposed sa, sa sunlight. So maghugas muna tayo ng ano doon, paa. Ang kagandahan din sa may Ruwais uh, Corniche, may mga amenities sila, may mga toilets. So gamitin natin.